Alright, good morning mga kapatid. Isang mapagpalang araw ulit sa inyong lahat. At syempre, uh, ngayon lang tayo nakapag-video ulit, nakapag-vlog kasi busy uh, sa paparating na winter. Isang buwan na lang. Alright, as usual, uh, dito ulit tayo sa ating garden. At uh, namitas ako kanina ng uh, uh, kalabasa, uh, bulaklak ng kalabasa. Medyo parami na ng parami. At syempre yung mga sanga niya dumadami na rin dahil uh, pinuputulan natin ng uh, sanga. Uh, inuulam natin kasama na yung bulaklak, mga iba pang mga gulay na ating tinanim dito sa ating garden. Anyways, uh, yun nga, ipapakita ko mamaya sa inyo uh, tungkol sa ating sitaw. May uh, experiment tayo na ginawa. Tsaka pati na rin dito sa ating ampalaya. Alright. At uh, yan nga, uh, dito tayo sa ating uh, kalabasa ulit. Ayan. Kadami-daming sanga na. Ayan, dahil pinutulan natin yung mga main na sanga niya. Yung pinaka um, yun nga, main. Kaya dumami yung mga sanga. Ayan. Ayan, no? Ayan. Pagkarami, pagkarami-rami. Dito pa. Ayan. Ayan. Hindi nyo makikita, wala nang mga ano, bulaklak. Kasi kinuha ko na kanina para siyempre bago ko hinatid yung uh, isa kong anak sa school, eh, namitas muna ako. Ayan, ang ating kalabasa. Maraming sanga. Ayan. Ito pinutulan ko. Ayan, putol yan. Yung bunga hindi tumuloy, mamamatay. Ayan. Pero anyways, hindi naman yung ano talaga bunga ang habol ko dito. Gaya nga ng sinabi ko, uh, yung bulaklak lang. Uh, paborito kasi, paborito ko. Kaya yun. Oh. Yun, hanggang doon.
Ayan. Ang ating ano naman, okra, eh, patapos na. Yung three consecutive days so kung namitas, ang bibilis lumaki. Ayan. Ayan, patapos na siya, oh. Sa dulo na. Oh, ayan. Ayan. Oh. Kaya ang bilis-bilis na lumaki ng mga bunga. Kakapitas ko lang kahapon. Ayan. Ayan. Actually, hindi, hindi lang tatlo, apat, apat na sunod-sunod na araw kung namitas. Oh, lalaki na agad, oh. Ganito lang kalaki nung ano, ganyan. Ayan. Pero malambot pa yan. Ayan, oh. Oh. Ah, pataas na, mas malaki na sa akin yung mga uh, okra natin. Ayan. Dami na naman. Oh. Pitasin na talaga. Oo. Lalo na to, pinakamalaking puno. Yung nangunguna. Pero patapos na siya. Makita doon sa dulo. Ayan. Wala na. Hindi na, wala nang yung talagang sangang, yung pinaka main na branch niya. Puro ano na lang, oh. Puro bunga na lang. Siyempre mamumulaklak muna gaya nito. Tapos bunga na yung susunod. Oh, ayan, tumpok, oh. Ayan. Siyempre, katabi ng ating okra, ang ating habanero chili. Maanghang. Ayan, mala, malapit ng ano, mahinog lahat. Almost. Lalo na to, oh. Pero bukas, pipitasin ko na yung mga hinog para naman yung uh, iba, eh, maalagaan niya, oh. Maalagaan niya para lumaki ulit. Marami pang nagsisisulputang uh, mga bulaklak. Kaya atin ang pipitasin bukas. Yan, yan, sunog. Sunog sa init ng uh, dalawang araw na sobrang init. Ayan, oh. Sunog. Oh, ayan. Ating mga habanero chilies. Uh, ayan. At uh, ang ating uh, chilies pa rin, siling labuyo o siling tare. Ayan.
Yan na lang muna siya. Pipitasin natin after uh, ay before winter. Ayan. May mga kamatis pa tayo doon. Ayan. Ating chilies. Ayan. Kamatis. Kinain ng squirrel doon. Ayun. Ayan, kamote. Marami pa. Kaso nga lang yung ano, hindi nasisinagan ng araw, nagiging payatot. Dito lang, banda rito, mas okay. Lumagpas na sa ating uh, taniman. Doon. Yung, oh, yung bricks. Yan, lumagpas na siya. Yan siya. Mo mas ma mas ma lalaki yung sanga niya pagka naiinitan. Doon, mga payatot. Yan doon. Kasi nga, hindi na nasisinagan ng araw. Yan. Dahil dyan sa ating nilagay na mga dito sa gilid eh. Kasi wala tayong paglalagyan. Yan. Pati na yung uh, okra. At syempre yung ating second batch na sitaw. Kadaming bunga. Oh. Inalis ko na yung mga ano kanina. Kanina lang. Yung iba. Yung mga tanda na. Ito na lang yung mga binhi na tira. Yan, may nilagyan ko ng ganito para hindi kukunin ng uh, ano, kung sino man yung pipitas. Ayan. Ayan. Marami. Oh. Uh, sa ating second batch na sitaw, ito yung purong purong uh, mahaba, yung uh, light green na mahahaba. Ayan. Pero may nakasingit na. Ito, hati na to siguro yung lahi nito. May isang puno. Ayan. At syempre, dumako naman tayo sa ating napitas kanina. Bago tayo uh, pupunta sa main topic natin. Ayan, ang ating napitas na. Ito, may napitas na akong uh, sitaw kanina. Ito, galing sa likod ng ating sitawan. Siyempre, yung ating uh, bulaklak ng kalabasa. Ayan.
At yan, yan ang ating napitas din nung uh, nakaraan na uh, mga binhina. Pero ito pwede pang ulamin. Alisin mo lang yung ano, pero kukuha ako ng, ng uh, buto nito para tatlong klase next summer. Tatlong klase yung uh, ilalagay natin na uh, itatanim natin, should say. Okay? Yan. Ito galing sa likod ng sitawan. Tatlong beses to na mas marami yung nakuha ko kanina. At uh, yan na yung pinag-alis, inalis, inalisan ko ng ano, mga dahon ng uh, tuyong dahon ng sitaw at ampalaya. Yan. Siyempre chilies ulit dito sa may garahe. Alam nyo naman yan kung saan yung mga chilies natin, okay? Ayan. At meron pa rito. Siyempre wala na to. Tatabi ko na to sa other time, sa susunod na mga araw. Ayan, pinag-alisan ko ng ano ko. Ayan. May papakita pa ako dito. Yan, ang ating inaalaga ang maigi dahil kukuha tayo ng binhi rito. Yung siling haba, ayan, siling panigang. Yan yung uh, wala rito sa amin, sa atin. I mean sa amin pala dito sa kinalalagyan ko ngayon, uh, kinalalagyang lugar. Alright? Yan. Ayan. Umpisahan natin dito sa ating talong, yung main topic natin. Ayan. Inalis ko yung mga yung mga dahon na matanda na para yung sustansya niya pupunta roon sa taas. Ayan. Ito mga bata pa to. Mura pa to. Ayan. Tayo sa dito muna tayo. Right. Ayan. Ayan, mura pa to. Ayan. Yung makikita. Makikita mo talaga yung ano, hindi natatakpan ng uh, mga dahon dahil inalis ko. Dahil uh, isang buwan na lang, mag-winter na, kailangan palakihin natin yung mga yan para pakinabangan natin. Dahil mahirap talaga magtanim, syempre. Pero gayon pa man, hilig natin eh. Kaya uh, Uh, tiyaga-tiyaga lang. Ayan. Yung green na ano, talong. Ayan. Inalis ko yung mga ano, pati dito, yung lumang talong natin. Inalis ko na rin yung bunga, yung nakabitin dito. Ayan, pinag-alisan ko. Ayan. Ito. Inalis na natin. Andun na. Meron pa doon isa. Ayan. Yung makikita, oh, ma, yung pinakamalaki noon at dito. <laughs> Ayan. Ewan ko kung uh, magiging binhi yan. Pinutol ko na rin. Nang uh, sa susunod, eh, yung mga bunga na ganito para lumaki. Hindi halos lahat eh mapupunta pa rito sa inalis nating bunga. Ayun. Ayan. May mga ano pa kasi, oh, ayan, oh. Yung pechay natin, binhi na. Oo. Ayan. Ayan yung pechay. Binhi na yan. At syempre, yung sa talong ulit, ayan, yung makikita. Parang, uh, wala lang, parang sanga lang at konting dahon, di ba? Kasi inalis nga natin yung mga lumang dahon na, yung mga matatandang dahon. Ayan. At ito ang ating main topic. Ayan. Kung inyong susundin, tips na rin. Kung gusto nyo lang, inalis ko lahat yung mga dahon niya na matatanda. Ayan. Yung makikita, oh, kita na doon sa sa likod. Ayan. Makikita nyo na. Oh. Ayan. Oh, meron pa akong hindi na alis pala. Alisin na natin to. Ayan. Tanda na. Pwedeng adubuhin yun. Ayan. three days or four days ago, ayan, inalis ko. Sisusbungan na yung mga mga bagong uh, bulaklak. Actually, ito, yung mga to, pinag-alisan ko na ng mga bunga to eh. Ayan. Pinag-alisan ko na ng mga bunga to. Kaso may sumunod pa. Oh, ayan. Tsaka may, ayan, ayan, yung mga to. Nag-alisan ko na to eh. Inalis ko na yung mga ano nito. Mga Bunga nito. Ito, meron pa. Meron sumunod. Hindi yung bago talaga, yung bagong bago. Kaya nito, ayan, meron na naman siya, oh. Ayan, pinag-alisan natin yan, yung mga to. Ito bago. Ito bago. Ayan. Mga bago yan. Oh, ayun, oh. Ano, four days lang. Ano? Kasi nga, pag inalis mo yung mga mga dahon, gaya nito, mga ganyan, na mga matanda na. Siyempre, yung sustansya ng uh, ng halaman na sinisipsip niya, ay mapupunta na lang dito sa mga ano, para maalagaan niya. Hindi hindi mapupunta sa mga dahon na ganito, yung matanda ng dahon. Ayan, yan. Kaya inaalis natin. Ayan, oh. Dito sa baba. Actually, marami yan, oh. Ayan, oh. Yan sa baba. Kasi yan yung unang-unang sisipsip ng sustansya. Ayan. Kaya tutuloy-tuloy pa yan hanggang sa uh, matapos ang uh, summer. Ayan. Marami na naman. Oh, ano, panibagong ano to, sanga. Mga sanga-sanga. Ayan. Ayan, pinagpitasan ko yan, oh. Oh. Pinitas ko, oh. Ayan, meron pa naka ano, oh, ayan, oh. Pinagpitasan ko yan. Pero may sumunod na bulaklak. Yan ang sinasabi ko. Ayan, hindi hati yung sustansya na nakukuha nila sa mga dahon na luma, tsaka sa mga mm, ang tawag doon, mga bunga na ano, kasi hindi makikita, wala nang mga bungang matanda na. Papakita ko sa inyo mamaya kung nasaan. Okay? Ayan. No, marami pa. At medyo matagal-tagal na. Ayan. Ang ating kulitis, pagkalaki-laki na, oh. Binhi na kulitis. Ayan, pag uh, next summer yan, maraming tutubo dyan ng kulitis. Ayan. Ito naman yung bago, yung uh, ampalaya natin na galing doon sa ano, second batch sana. Doon sa ilalim nun, yung sa likod ng sitaw. Ito na yun. Sumampa na sila rito. Ayan, kaya naghalo-halo na yung ampalaya tsaka sitaw. Ayan. Ito, nilagyan ko ng tag. Ito sa Kahapon, ay hindi, thirty na pala ngayon dito. zero eight twenty-eight, magkasunod lang sila. Isang sanga to. Ayan. twenty-seven to. Pero nauna pa to kaysa dito. So sana yung mauuna eh, kaso uh, kasi siya yung nauna papunta sa dulo. Ayan. Kaso ewan ko bakit. Tingnan natin kung uh, hanggang kailan. Parang mag-umpisa, nung nag-umpisa, nilagyan ko na ng tag nung, mus, nung bumuka na yung bulaklak nito. Kung hanggang kailan, ano, yun yung hindi natin na ano eh. Pero ang, ang pagkakaalam ko rito, ang alam ko talaga, pagka bumuka na yung bulaklak dito sa may dulo ng bunga, umpisa na yan, mag-umpisa ka na yan three, three weeks bago pitasin. Okay? Meron pa ito dito isa. Yan, thirty-two. I mean twenty-nine. Kakasunod-sunod lang sila. Pero ibang sanga naman to. Ibang sanga yan. Yan. Ayan, dito sa may trellis ng pipino. Yung balag ng pipino dati. Pumunta na sila rito. Galing doon sa second batch ng ampalaya natin doon na pinamigay, pinamigay ko dati. Ayan. Ayan, may mga bunga pa. Marami pang bunga ng sitaw. Ayan, kakakuha ko lang. Siyempre, kahit uh, uh, matanda na, adobuhin natin yan. Kasi pag inadobo mo yung malambot. Ayan. Konting gisa lang. Tapos yun na. Ayan, pinaggalsa natin. Siyempre. At siyempre, dito sa ating ampalaya, ayan, yun yung makikita. Marami pa rin bunga yan. Hindi lang nagpapakita gaya nito. Yan. Oh. Yan, hindi lang nagpapakita. Marami pa. Oh. Ito yung uh, fifth, uh, hindi. Oh, halo-halo na to eh. Fourth, fifth, at saka sixth batch. Diba? Ito pang ano to, pang uh, lima, pang lima na to. Meron pa dito. Hindi, <laughs> hindi natin makikita. Ayan, oh. Ayan, nagtatago lang sila. Kaya yung mga iba, gaya nito. Ayan, yung bungang yan. Andyan lang siya, ibabaw. Pag lumaki, tsaka ko lang makikita. Kaya halos araw-araw dito ako. Hinihila ko na yan. Pakita natin yung mga hinila natin, marami dito sa ating ampalaya. Umpisa natin dito.
Yun yung matatandaan, yung Tres Marias. Second Tres Marias. Wala na yung isa, yung nandito. Nandito sana. Pitas na. Ayan, hitik pa rin sa bunga. Yung makikita, oh. Ano na siya? Ah, uh, ayan. Magiging hin hinog na, magiging binhi na. Ayan. Hitik pa rin sa bunga. At yan, yan, yan. Marami na akong napitas, marami nang pinamigay, supot-supot na. Kung uh, pamigay. Apat, lima, isang supot, anim. Ayan. Marami pa, hitik pa rin, malalaki pa rin. Ito yung uh, fourth to, pang-apat na batch to. Ayan. Ayan yung pang-apat din. Pero ito, panglima na to. Yung mga iba, yung mga to, six na to. Six batch na yan. Hitik pa rin, oh. Ang dami pa rin. Ayan. Yan talaga pag matyaga. Kasi nga, inalisan ko ng lumang dahon. Lumang dahon yan. Inalisan ko lahat ng mga lumang dahon. At yan pa, yung ating binhi, nandiyan pa, naulanan na. Kaninang umaga kasi, umagang umaga, umulan. At ito nga yung na inalis, uh, nakuha ko. Lahat-lahat, ayan, oh. Ayan, sa sitaw. Inalis ko ng mga dahon, nag-pruning, mga ilang beses ako nag-pruning dito, pero marami pa rin. Ayan, hindi rin mapapansin ito. Bakit hinabol pa niyang lumaki kaysa sa mga nandito sa taas? Kasi nga, ito, dyan lang siya, nasa puno. Sa ngayon, pero malapit sa puno. Ayan. Kaya mabilis lumaki yung sustansya na nakukuha ng ampalaya. Paakyat siya, siya munang nangunguna bago sa taas. Kaya mabilis lumaki. Yan ang isang tip. Oh, halos hindi mo makita to. Ganyan lang, hindi mo makikita halos. Ayan. Tsaka ito. Ayan. Ayan. Mayroon pa doon. Ayan. Nagtatago. Ayan, puti.
Marami pa. Marami pa dyan. Ayan. Yun pa. Actually, marami pa sa likod. Likod nito. Ayun oh, marami pa oh. Dami, dami oh. Tumpok-tumpok na yan oh. Makita. Kita nyo ba? Ayan. Tatlo. Tumpok-tumpok na yan. Ayan. Doon. Dito. Ito yung nakita, pinakita ko kanina. Ayan. Kaya ito, magpaalis muna, uh, sa susunod, alisin ko yung mga ganito. Marami kong hinugot eh. Yung iba dito hinuhugot ko eh. Gaya nito, hinugot ko lang doon sa taas. Alright. Yan. Ganyan karami ang ating ampalaya. Marami pa. Maraming marami pala. Hindi marami pa. Ayan. Ah. At tayo yung mag-aadobo mamaya. Ayan. Tsaka ito iniipon natin. Panggisa na lang. Uh, kasi dire-diretso na tayong nag ano ng uh, I mean uh, dinengdeng, hinabraw. Ito adobo. Marami marami doon sa kusina, sa lamesa. Yung kinuha ko kanina bago ako nag-vlog. Uh, Alright. Maya maya ulit. Ayan, papakita ko sa inyo yung ating finished product na lulutuin. Maya maya ulit guys.